Hey guys. Gagarden na naman ako. Magdadamo lang ako dun sa garden. Hindi gaanong mainit. Mahaba na yung damo. Yun oh. Dito na lang yung banda kasi yan yung lilinisan ko. Yan oh, mahaba na. Ayun kasi nilinisan ko na yun. Dun. Ito lang yung natira. Yan dyan. Umpisa na ako. Kasi hindi gaanong mainit. Medyo makulimlim. Tapos medyo malamig pa ngayon. Huwag ka talagang matutumba. Parang matutumba pa tong ano ko. Ito, ano natin, ganyan. Yan. Bunot-bunot lang. Bunot-bunot. Bunutin ko lang yun. Kasi ano to eh. Patatas. Ayan guys, ganyan lang, ganyan. Kasi nung una, nung doon sa isa, marami akong na, nasira kasi gumamit ako ng bulo. Yung mga laman ba, may mga ano na siya guys. Yung patatas, laman ng patatas nasisira ko. Ano na, na ano ko siya ng bulo. Ano lang yan dito. Yung helper ko nasa taas kasi nanonood siya ng ano, YouTube.
Kailangan anuhan natin ito ng bulo, gamitan kasi medyo malayo na siya sa patatas natin. Oh guys, malapit na kaming umuwi sa Pilipinas. Kaya linis-linis na dito. Pag uwi, mahaba na tong damo. Walang mag-aasikaso. Six weeks din kami mawawala. Mahigit isang buwan. Guys, hanggang sa matapos tayo. Yan guys, nang, medyo nangalahati na ako. Ano dyan?
So, malapit na ako matapos sa other side. Sa isang row. Ayun guys, natapos na. Natapos na tayo magdamo. Oh my God, main uminit guys. Kaya kumuha ako ng sombrero. Di lalo tayo nitong mangingitim. Tas sabihin na naman ng ma mga marites, ano, bakit nagdadamo lang ako dito? Ganyan, tapos umitim. Hindi na ako mayaman. Talagang hindi naman talaga ako mayaman. Hindi man ako nagsabi na mayaman ako. Ganito lang yung buhay dito. Simple lang. Kailangan mo talaga magtanim-tanim para, yun nga, makatipid ka sa mga bilihin. Lalo na ngayon, nagsimahalan na lahat. So, bahala kayo dyan. Anong sabihin nyo mga marites? Anong sabihin nyo tungkol sa akin? Bahala mo din ha, oy. Kamo ang mamroblema sa ako, ah. So, tapos na natin anuhin. Yung sa mga gilid-gilid, anuhin ko na lang yan yung eh, ikat ko na lang ba yung gamit yung machine.
Ayan yung ano ko, oh, helper ko nandito na. Hi! Walang tali-tali yung buhok. Ayan, oh, malinis na tingnan, guys. Pero balikan pa natin yan. Ang bilis talaga magsi ano yung damo, oh. One week pa lang yan. Ito, oh. Hindi pa yata yan nag one week. Ayan, oh, matata mahaba na naman. Doon sa ano, malinis doon sa baba na kasi inano na yan ng asawa ko kahapon. Yung driving yung ginamit niya. Yung lawn mower. Hello! Hi, beautiful! Hi, beautiful! Hindi namamansin, oh. <laughs> Pilingon, pilingon jud ning bataan ni, oy. Ang kuan ba, ang kanang uban gani na ako gitanom last ano guys, last time. Sus, kay gikaon sa mga kuan sa rabbit, pati bisag ang kanang ang sili ug ang kamatis gikaon jud nila. Naa naa pa hinuon nabilin pero gamay na lang. Oh my God, ang init. Init pa ano-ano yung yung araw, pawala-wala. Pero nag-ano ako sombrero kay lalo tayong mangingitim nito.
You look very ugly.
<laughs> Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye na.